Hello guys, hello everyone. Yan, gawa tayo ng pambaon guys na masarap. Yan, ito ay binili ko sa supermarket. Ito ay cream dory. Ayan lang, kasi madali lang siyang lutuin guys. Yan, timplahan ko lang siya ng salt and pepper. Ito ang madalas na ginagawa ng fish fillet guys sa mga handaan. Kaya ito i-prepare ko na para pag kailangan, madali lang kuhanin, iprito na lang natin kasi katimpla na, ka-ready, ilabas na lang natin sa freezer. Ayan, dinip ko lang siya sa uh, egg na may konting harina, tapos tsaka ko ngayon nilagay sa breadcrumbs para crunchy naman pag naluto siya. Pwede mo rin yang uh, lutuin na sweet and sour, pero pag pangbaon kasi ayaw nila ng may mga sauce. So pag prito okay na, sapat na sa kanila kasi masarap na rin yan. Bigyan mo lang ng dip na ketchup or sweet and sour. So pwedeng pwede na yan. Ayan na guys, oh. Yummy! Thank you for watching.